Isang panibagong araw na naman, isang panibagong vlog ang sumainyo. Good morning mga kapatid. Check upin natin ang ating mga tanim. Di muna tayo magdidilig ngayon kasi umulan na naman kahapon. At bumili pala ako ng loam soil mga pangkista dahil magtatanim na tayo ng lettuce. Ayun, oh, bumili ako. Ayun, oh. Loam soil, alright. Diyan tayo magtatanim. Subukan natin magtanim ng lettuce. Tatanim tayo ng marami. At iyan na. Sana tumuloy-tuloy na mga bunga ng ating patola. Ayan ang ating okra. Yung patola natin mga pangkista. At marami na siya sisibol. Ganun siya nagsimula. Oh. So gumanito na siya. Marami na sibol ang ating patola at ang ating ano, tawag dyan? Ampalaya. Oh my goodness, nakalimutan na. Ayun, laki na ng isa. At malalaki, namumulaklak na rin ang ating pag umuulan kasi nahuhulugan siya mga pangkista. Kailangan maiiwas natin siya rito sa madamong lugar. Malibukas hanap natin siya ng pwesto. Hindi siya tatakluban tulad din. Ang daming bunga. Oh. Isa pa lang ito mahaba. Isa pa lang itong nabu yan, isa pa lang nabubuo ng patola. At sana, di pa natin nag-check doon sa labas eh. Pinagtataka ko lang mga pangkista bakit ito hindi siya. Parang ayaw yata ng saluyot ng malaking ano. Yan natin papaya. Malalaki na. Malalaki na ang ating papaya. Ito, di ba natin? At nakaka-recover na yung nginatngat ng daga. Huh? Ayun na, nagkaalaw ng, ng dahon. Meron, napatay na natin yung daga mga pangkista. Yung gumawa tayo ng lason ng ino. Tingnan natin yung isa. Ay, at yan, ang laklak na rin yata rin. Ito yung isa. Ayun, nagkaadahon na rin mga pangkista. Sana makarecover siya para madagdagan ang ating talong. At sa Sabado, gagawa tayo ng tanim ng ano eh. Dito natin siya ilalagay. So yun mga pangkista. Kito ang aking gawain tuwing umaga. Tuwing umaga, nagdidilig ako na ito. Ang binabad na ano. Ito, fish amino acid. Kaya namumula siya. Ito naman yung potassium binababad na. Ang ibinabad na balat na saging na saba. Ito, Sabado, harvestin na natin to. Isa. Tapos may isa pa rin eh, ayun oh.
Diba? Ayun mga pangkista, may bunga na naman siya. Pero yung sinasabi nila napapanood sa YouTube daw, tinatanggal daw, ayan oh. Pero hindi ko na tinanggal oh. Sabi nila tanggalin daw yun, gagamitin ng nipper. Pero ito hindi ko tinanggal, lumaki. Sana huwag mabati, magtuloy-tuloy siya. Yon mga pangkista, this is Mack Kobeyn. Happy morning sa inyo, mabuhay ang Pilipinas. Peace out.